Di ko inisip na mawawala ka pa. Akala ko panghabang buhay na kapiling ka. Panghabang buhay? Mag-business ka na, baka habang buhay kitain mo pag marunong ka magpatakbo ng business. Pero sa BilisBenta, pwedeng panghabang buhay ang negosyo mo. Sa subscription-based business namin, through monthly subscription lang, may access ka sa thousands of product na pwede mong ibenta sa Lazada, Shopee, and TikTok. Wala nang hassle sa pag-i-import o pagbili ng stock. May e-wallet ka para i-top up at babayaran mo lang ang item kapag na-release na ito sa warehouse at i-deliver sa customer mo. Walang non-moving items na kailangang isipin at bayaran. Simulan mo na to, Besh. Baka ito na ang business na para sa'yo. Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ang tulad ko?
BilisBenta, dropshipping, panalo ka sa unlimited selling.